Isa sa pinaka-common na advice na maririnig natin, no, sa ating mga barkada, friends, kahit na kapamilya natin, guys, no, ito yung sinasabi nilang follow your heart. So, ano nga ba ang sabi ng Biblia ukol sa advice na ito? Follow your heart. Sa panahon natin ngayon ay nangangailangan tayo ng mga advices, yung mga taong pwedeng mag-comfort sa atin kapag tayo ay nasa problema or emotionally down tayo. Pero ano nga ba yung sinasabi sa Biblia o sa salita ng Diyos tungkol sa advice na ito, guys? Alam niyo kasi kahit na ako, no, may mga kaibigan din at malapit sa akin na sinasabi nila ito sa akin na follow your heart, okay lang yan. Kung ano yung nasa puso mo, sundin mo. So, sige, we will going to discuss what are the biblical basis on this advice. Ito ba ay tama? Or ito ba ay isang delikadong advice na pwedeng magli-lead sa atin sa kapahamakan? So, tunghayan po natin. So, ang sabi ng Jeremiah chapter 17 verse 9, guys, the heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? So, malinaw guys na yung sabi ng Jeremiah chapter 17 verse 9 na yung puso ay deceitful or mapaglinlang. This verse highlights that human emotions and desires can be misleading and untrustworthy. So, in short, hindi talaga natin mapagkakatiwalaan yung nasa puso natin. At sinabi din ng salita ng Diyos sa Proverbs chapter verse 3, 5, and 6. So, ito ay pinaka-common to, no? So, kahit na ako, ito yung life verse ko. And paki-comment naman kung life verse itong Proverbs 3, 5, and 6, guys. So, ano ba yung sabi dito? So, trust in the Lord with all your hearts and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will make your path straight. Malinaw na sinasabi ng salita ng Diyos that instead of following our own feelings, we should trust God. Or we should trust God's wisdom and His guidance. At ang sabi ng Matthew chapter 15 verse 19, for out of the heart come evil thoughts, murder, adultery, sexual immorality, theft, false testimony, slander. So ito yung sinabi ni Jesus Christ, no? That He points out that human hearts can produce sinful desires, making it unreliable as a sole guide. Malinaw guys na sinasabi ni Jesus Christ na hindi talaga mapagkakatiwalaan yung mga puso natin. At hindi rin tinuro ni Jesus na sundin natin yung puso natin solely, no? At Because He taught us to follow Him. At isa din sa pinaka-importante, guys, na meron tayong isang deep or isang close relationship with Jesus Christ para mag-guard po natin yung mga puso natin. At sabi din ng Romans chapter 12 verse 2, "Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind, then you will be able to test and approve what God's will is good, pleasing, and perfect will." Alam nyo kasi guys, napaka-importante po na every day, bawat oras, bawat minuto po ay inline tayo. Yung thoughts natin ay dapat inline sa salita ng Diyos para mas maging smooth yung buhay natin dyan sa kalooban ng Panginoon. Instead of just following our hearts, we should seek transformation through God's Word and discern His will. Rather than following the heart blindly, ang Biblia po ay nag-i-encourage sa atin to seek God's wisdom, test our desire against His scripture, and make decisions based on faith and discernment rather than fleeting emotions. Kaya guys, we should seek first God's wisdom and guidance bago po natin sundin yung mga puso natin. So maraming salamat po sa panahon sa panonood. God bless you po at Jesus loves you.